Hi guys! Ang cute-cute ng baka. So, ako naghahanap ako ng baka na para sa aming bakahan. Ayan, iniisip ko talaga yung magandang breed, magandang lahi. So, naghahanap talaga ako ng baka na mas maganda at pinipilian ko talaga yung quality. Sobrang high quality siya, Brahman, Indo-Brazil. Kahit anong breed na mas quality siya, mas maganda siya kasi yun talaga ang nagiging plano ko sa aming farm. Nagpapagawa kasi kami ng farm. Pinaghahandaan ko lahat ng mga pagkain nila, mga napier, Marbusa, Moon River, kahit ano na lang ang tinatanim ko, mga mais, yun talaga ang importante sa bakahan. Actually guys, bumili ako ng hectare na lupa para lang talaga sa bakahan. Gin-prepared ko na yung kailangan kong gawin para gid sa mga na-invest ko. And then, kailangan ko talaga siyang i-prepare sa lahat kasi padami ng padami yung mga alaga, ganun. Nagsisimula talaga ako. Nung una, nagsisimula ako sa wala-wala. Ngayon, paunti-unti ko na natupad ang mga pangarap ko para sa sarili ko, para sa family ko, sa mga partners ko, sa partners ko sa buhay. Nagsimula kami sa wala as in. Sabi ko nga, kahit ano gagawin ko, basta matupad ko lang yung gustong hiling ko. Ang hilig-hilig ko talaga sa farm. And then, nagkaroon din ako ng sariling mga kambing. Namili ako ng mga kambing na mga buntis. Ayan. Tatlo ito sila buntis. Actually, nanganak na nga yung isa. And then, nung una talaga, paunti-unti lang, nagsimula ako sa unti. Tapos, pinag-ipunan ko, pinaghandaan ko. Kasi ang hilig ko talaga sa farm. Inano ko talaga, nag-ipon talaga ako, gibudgetan ko talaga sila kasi nga gawa nga yun talaga ang importante. Kahit unti-unti nagsisimula ka sa farm, hanggang paunti-unti din yung process niya, nasa process siya hanggang mag-successful.
Hopefully guys, sa totoo lang, nahihirapan ako nung una, pero nung nagkaroon na ako ng sariling akin, masarap sa feelings, masarap sa pakiramdam na mayroon kang sariling alaga. Halimbawa, kung emergency ka, wala kang pera, mas mapabilis yung takbo mo na makahanap ka ng paraan. Kung hindi mo na kailangan umutang, kundi yung anak ng mga alaga mo, yun ang binibenta. Yun talaga ang ginagawa ko dito. At saka pinaghahandaan ko talaga sila lahat. Bumili din ako ng mga shedder para may mapagamit ako, may magamit kami para sa aming mga alaga. As in, napakinabangan ko talaga, mapabilis lang siya yan. Hindi mo na kailangan magpagod kasi lahat nagtanim na kami ng napier, nasa paligid lang ng bahay namin, nasa paligid lang ng mga farm. Ngayon, every time magpapakain ka na lang, ang gagawin mo na lang, tatabas ka, tapos may machine. Bumili ako ng machine para talaga sa mga alaga. Malaki din ang gasto sa mga machine, pero sige lang, okay lang dahil para sa kanila. Kailangan ko talagang sumugal, kailangan kong kapital, pinag-isipan ko, pinaghandaan ko, kahit tinitipid ko yung sarili ko, tinitipid ko yung mga budget sa pagkain sa aming dalawa, mga magpartners. Tinitipid namin para lang yun talaga sa alaga. Mapapasaan din sa bandang huli sa pinapangarap ko, matutupad ko rin ang lahat. So ito talaga, kahit mahirap, tinitiis namin, kahit walang-wala kami. Pero thank you kasi pag wala naman, walang-wala na talaga namin, pag kailangan talaga yung mga manok, doon ako kumukuha na binibenta ko, binibili, inaalalayan ko para sa amin, para sa sarili namin. Nag-alalay kami pambili ng mga feeds, pambili ng mga vitamins, kasi yun ang pinakailangan din ng mga alaga namin. Na kailangan gid sa mga feeds, sa mga vitamins, lahat binibili namin din siya, kumpleto sa rekado, kumpleto sa supplement, kasi yun ang kailangan. Gawa nga sa mga alaga, kailangan talaga nila malaki ang percentage, mabilis ang paglaki nila, mabilis ang ano nila, ang mga immune system mataas. Yun ang dapat para sa kanila. So yan talaga ang ginagawa namin na sa lahat. Kailangan talaga yan para sa mga alaga. Hindi na kami nagpapalipas. Ito na, tingnan mo, nanganak na yung kambing. Ayun, dalawa yung anak niya. Ang swerte lang, as in, napakaswerte namin kasi, ano siya ba, yung pag Si Lord ang gumalaw pag para sa'yo, para talaga sa'yo. Ganun talaga siya. As in, hindi namin na-expect. Dati akala ko isa kasi maliit lang yung tiyan niya eh. Hindi masyadong malaki yung tiyan. Dalawa pala ang anak niya. As in, dalawa, dalawa. So, thankful talaga. Thank you, Lord. And then, ito yung part na ito, marami kaming mga pananim sa paligid ng bahay namin, mga napir, lahat ng kailangan ng mga kambing, mga baka, pagkain ng mga manok. Yun talaga ang inuuna-una talaga namin nga pinaghahandaan sa lahat ng sa mga pagkain ng mga alaga. Tapos nagtatanim din kami ng mga mais, mga palay. Yung palay, pag nag-harvest, naglalaan talaga ako ng sako-sako para lang ipakain lang sa mga alaga. Para hindi sila magbansot. Mas mapabilis yung paglaki nila. Feeds, hindi lang feeds ang kailangan. Kailangan talaga iba-ibang pagkain kasi minsan nagsasawa din sila. Pag once na nagsawa sila, dapat meron kang maibibigay para sa kanila. Kumbaga, iba yung umagahan, iba yung merienda, iba yung hapunan. Ganon po kami magbigay sa kanila. Mas property namin yung mga pangangailangan nila kaysa sa amin. Malaki ang gastos pero pagdating sa anihan, sobrang laki. Itong bahay na to, malawak din ito dahil pinapagawa ko din ito. Kailangan talaga naka-proper talaga siya. Ito naman yung mga gansa. Yes, maraming marami po akong gansa. Sobrang dami talaga nila. Siguro mga tatlong nag-iitlogan pa lang sila. Ayan, yung mga bahay-bahay niya yan. Lahat yan may may-ari niya. Kanya-kanya silang bahay. So, nagsisimula na talaga sila. Nagsisimula na naman sila ngayon sa itlogan. So, yun talaga ang kailangan namin naman paghandaan, mga vitamins, lahat. Mga feeds ng mga feeds ang kailangan namin bilhin sa kanila. Ito naman yung part dito sa area namin na ito. Ito ay lahat ito is prutas. Iba-ibang prutas naman ito. May papaya, may rambutan, may guava, avocado, langka. Yon, iba-iba talaga yan. Pero proper namin kung ano ang kaya naming itanim, yun itatanim namin talaga lahat yan siya. Kasi gawa nga ang dami talaga nilang ano, ang daming, medyo malaki-laki pang area. May plano din ako na may area na ito, mapaglagyan ko rin siya ng ano, ng dragon fruit soon. Iba-ibang may mga tanim din. Kahit anong lahat na lang tinatanim ko as in dahil gawa nga sa mga alaga namin. Yung alaga kasi namin, Yung alaga kasi namin, kailangan talaga ang kailangan namin pananim sa mga alaga namin. Kailangan namin lahat ng concrete, lahat ng sa pagkain, yun. Kailangan namin yun kasi gawa ngang lahat ng yun is importante sa alaga. Paghahandaan mo, magsisimula ka para sa kanila una sa pagkain para hindi ka mahirapan sa kakabili ng mga feeds or mais. Yun, yung ginagawa ko, nagtatanim kami ng mais para lang sa mga alaga. Every time nga nag-harvest ako ng palay, naglalaan ako ng palay, yan, ibinibigay ko. Lalo-lalo na sa mga manok namin, never pa kami nag-failure, never kami namatayan, or ano man ang case, thanks God, thank you Lord. Kasi grabe po yung sustento sa mga food, sa mga vitamins nila, kumpleto po sila sa mga vitamins, sa mga supplement nila na ibinibigay talaga namin ang lahat para sa kanila. Yun talaga ang ginagawa namin sa lahat-lahat. And then, lahat na lang ng kailangan nila, needs nila, meron sila kahit anong pagkain, lahat-lahat. Inaasikaso talaga namin sa lahat, kailangan namin. Hindi namin pinapabayaan ang mga alaga. Lalo-lalo na sa mga pagkain. Kahit nitong mga napier na to, nilalagyan namin ito ng mga vitamins. Example, yung mga powders ng mga vitamins o di kaya mga molasses. Nagbibigay din kami ng tahop o epa, tinatawag ipa ng palay. Hinahaluan namin ng mga feeds. Tapos, i-mix-mix lang namin. Like itong banana na to, i-chopper mo lang yan. Tapos, pag na-chopper mo na yan, ang ginagawa naman yan is lalagyan ng mga vitamins. May mixing na yan eh. May vitamins, may molasses, may asin. Yan ang pinaka-importanting importante sa mga alaga. Makakain na yan ng kambing, manok, at saka baka. Yes. Isahan lang po sila, isahan lang po sila sa pagkain. Kumbaga, sineseparate na lang pagbigay yung mga pagkain sa kanila. Hindi na namin inaano, hindi na namin nga, ito para lang ito sa ganito, ganyan, ganyan. Hindi. Hati-hati sila kasi nag-iisang pagkainan lang naman sila. Lahat naman yan, sinishare, kumakain naman talaga sila. Ang bilis-bilis na nang kumakain sila pag sila-sila lang. And then, kung ano ibinibigay sa kabila, sa kambing, nandun naman yung mga manok nagtatakbuhan, humihingi ng pagkain. So, ang ginagawa namin, i-mixing mo lang, halo-halo, may feeds, may asin, may vitamins, may molasses, may ipa, may mix, nakamix na talaga, halo-halo, tapos ibibigay sa mga alaga. Yun talaga ang pinaka-importante sa lahat na ginagawa namin. Kailangan lang paghandaan against farming kasi Kung kaya mo, gawin mo. Pag hindi mo kaya na wala kang budget, huwag kang gumalaw, huwag mong ituloy kasi ang hirap pagdating sa farming. Kasi hindi lahat ay magiging successful. Kaya, so, ayun na. Ay guys, <laughs> eto naman, itong alaga namin, dumating. Ayan, tatlong inahin, isang anak. Happy farming! Thank you!